Palakpakan din po natin ang ating mga magigiting na prosecutors na titindig kasama ng lima.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. At ngayon po ay uh, June twelve, twenty twenty-five mga kababayan, araw na oh, kalayaan, uh, di ba? So, at holiday ngayon. Of course, ito, nako, magandang pag-usapan sa araw ng kalayaan mga kababayan. Ito, Uh, pag-usapan natin ito si Father Flavie Villanueva mga kababayan. Nako, nadulas at isiniwalat ang sabwatan ng congressman prosecutors at ng limang senators. Ng limang senador mga kababayan. Oh, sino yung lima? E di yung bumotong no na i-remand yung Uh, impeachment case doon sa House of Representatives mga kababayan. Ito, pag-usapan natin at bakit at ito. Um, nagbinyag. Binyag pa si Father Flavie doon sa labing walo mga kababayan at yan pag-uusapan natin. Uh, analyze natin yung mga sinasabi ni Father Flavie mga kababayan at mag-comment kayo kung anong masasabi niyo dito sa kanyang mga dito sa kanyang homily mga kababayan. Ay, uh, wala na way. Uh, tingnan natin ito. Okay? Uh, by the way, bago natin umpisahan, bago natin i-play itong video mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel at sa ibang social media accounts. Okay? Then sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, patuloy po sana kayong magsuporta at manood dito sa ating mga uh, analysis at mga reaction videos or sa mga reaksyon sa mga lahat ng mga nangyayari sa ating bansa mga kababayan. Eto, umpisahan na natin, tignan natin oh, anong nasabi dito ni Father Flavie at ano yung laman ng kanyang homily dito at bakit niya nako bininyagan yung mga anong bininyag niya na uh, doon sa labing walo mga kababayan. Ako. Ito, play natin.
Father.
Malungkot na nga ang ating kasaysayan. Ngumiti naman kayo ng konti. <laughs> Nakakakaba kayo lalo eh. Since twenty sixteen, I have been, I found myself journeying with those people behind you. Mga nasa likod nyo ay mga nanay, mga ulila na tinukhang ni Rodrigo Duterte. May I invite my dear mothers and widows to rise and be recognized. Maaari po kayong tumayo at para makita.
Sila po ang magigiting na tumitindig para sa katotohanan. Palakpakan
Oh, nako, three thousand na ba yan mga kababayan? Ah, thirty thousand na ba yan? Ang dami naman. O, pakibilang nga. Kasi thirty thousand daw yun eh. Sabi, di ba? thirty thousand daw yung sabi. Ah, yung mga pinatay ni P R R D. Mm, yung sa na E J K. thirty thousand ba yan? Ako, ang laki pala ng House of Representatives. Ah, ang laki pala ng, ano, saan ba to? Batasang Pambansa. Oh, ang laki pala ng building nila mga kababayan. Kaya yung thirty thousand, oh. Ang dami, thirty thousand. Yun, may comment kayo siya <laughs> mga kababayan. Ah, ito, patuloy natin.
ho natin.
Well, anyway, uh, with all, with all due respect sa, ito, mga nabiktima mga kababayan. Well, of course, alam na alam naman nating lahat na anong kalakaran kapag uh, na-involve yung sarili mo sa illegal na kalakaran mga kababayan. Mm. At uh, alam naman natin na yung mga, well, ito na lang para mas madali. Eh, sila-sila lang yan nag nagliligpitan mga kababayan para uh, hindi sila magkaturuan. O, ganyan na lang para medyo mild yung statement natin. Ito, patuloy natin. Naku, ang dami. Oh, ang dami, thirty thousand talaga.
Salamat ho, mga mahal kong ina, balo na tinokhang. I've journeyed with them. I've buried their dead. I've listened to their woes. We have exhumed some of their dead. We have inurned and laid to peace their remains. But justice is still far, far way off. Nitong mga nagdaang oras at kahit simula twenty sixteen, nakita natin kung paano winasak ang tiwala, binaboy ang buhay, pinatay ang naghahanap buhay, binastos
Anong klaseng hanap buhay? O, comment nyo dyan mga kababayan. Uh, bakit hindi sinasabi ni Father dito mga kababayan kung anong klaseng hanap buhay? Uh, well, anyway, hindi nga naman niya sinabi kung legal ba or illegal. Basta hanap buhay. Legal or illegal, hanap buhay pa rin naman yan mga kababayan, di ba? Oh. Um, sa tingin nyo ba, oh, comment kayo dyan mga kababayan. Um, lahat naman tayo, hindi man sabihin natin lahat, oh, karamihan sa atin, mm, namumuhay ng marangal, merong legal na trabaho, merong legal na hanap buhay.
Oh, natokhang ba tayo? May natokhang ba sa inyo? Sa pamilya ninyo? Or sabihin natin ano, um, anong tawag nito? Um, uh, pinatay ng pulis dahil sa illegal na droga? O di kung pinatay ng pulis, most likely, may kalambigitan, kalambigitan tuloy, may kinalaman sa illegal na gawain. And most likely, yung mga pulis, meron niyang uh, train po yan na kung saan, kasi meron naman tayong kakilalang mga pulis, mga kababayan, ilan ang kaibigan nating mga pulis, train po yan sila na tumindig between legal and ethical, mga kababayan. Alam nila kung ano yung mabuti o masama. Well, of course, meron talaga mga pulis na hindi natin maiiwasan. Pero mga kababayan, the fact na alam ng pulis na legal yung hanap buhay mo, most likely hindi ka pakikialam ng mga pulis. Well, anyway, ito naman talaga ang pinapalabas nila mga kababayan. Wala tayong magagawa dyan. Uh, ito, patuloy natin.
Ilang oras lang nagdaan ang saligang batas. Sila ay maari kong sabihin mga modernong Pariseyo. Nung panahon ni Jesus, ang mga Pariseyo ay mga taong pinagkatiwalaan at nangangalaga ng batas. Ngayon, kapit din nila ang batas, ngunit ginagamit sa panghaharabas. Sila ang mga bagong Herodes na pinagkatiwalaan ni Pilato na hatulan si Jesus, ngunit dala ng kahibangan, kinarma hanggang sa kamatayan. Ang mga taong humusga, eighteen senador, ang mga Hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas. Sila ang mga Pilato na may kapangyarihan bilang hari ng saligang batas, ngunit ginamit ang poder, naghugas ang kamay upang imbis ang hari ng katotohanan ang bigyan laya, pinili ang kamatayan at si Barabas.
However, all is not lost.
Ito mga kababayan, ang tindi ng statement ni Father mga kababayan. Ako honestly mga kababayan, ako again, ah, uh, uh, Katoliko din ako mga kababayan, Roman Catholic. Ah, uh, uh, nagkolehiyo tayo sa isa, ano tawag nito, uh, religious institution mga kababayan, na kung saan halos araw-araw may misa tayo dyan. O, at kasali tayo. And then dati active din tayo sa simbahan. O, nung, nung, hin, oh, no, nung wala pa tayong pamilya, nung single pa tayo mga kababayan. Okay? So, and still, um, active pa rin tayo. Ano pa rin tayo sa simbahan. Um, hindi nga lang nagsiservisyo, pero um, nakikinig, naniniwala pa rin tayo. Pero mga kababayan, well, of course, unfortunately, ito, um, honestly, ang nakikita ko dito mga kababayan, hindi ito, well, it could be opinion ito ni Father mga kababayan, pero the fact na nanghusga, bininyagan ni Father yung eighteen senators mga kababayan na Hudas, eh, anong masasabi natin dyan? Anong masasabi ninyo dyan? Hmm. Kasi, again, uulitin ko, may kaklase akong naging pari, may kakilala tayo naging um, na pari, may guro tayong tayo na pari, mga kababayan, at the same time na uh, pwede nating ma-chat, pwede nating na, ma- makausap anytime. Still, ma- mag, uh, matino naman na magbigay ng homily, magbigay ng kanilang opinion pat- patungkol sa politika, kahit magkaiba yung paninindigan namin, paniniwala or pan- paningin namin sa mga bagay-bagay, and yet, hindi naman sila yung nagja-judge ng tao. Diba? Kasi itong nangyari dito mga kababayan, oh, ini-expect pa naman natin, ini-expect ko pa naman na bilang isang pari, lahat ng aspeto ng mga pangyayari, lalo na nung na, sa, ito sa buong pangyayari dito mga kababayan, ha, hindi lang doon sa nangyari sa Senado, ay matitignan ng mga religious groups, lalo na ito ni Father Flavie. Kasi inamin niya na Naghahanap siya ng hustisya. Kasi in, in search for justice, mga kababayan, hindi ka magiging selective. Okay? So kaya nga, at the same time, bilang pari, alam natin na itong mga paring ito, nag-aaral ito ng ethics. Mataas ang standard ng morality nito, mga kababayan. And unfortunately, ang lumabas dito medyo malayo sa pinag-aralan. Bakit? Ah, ah, again, ah, ah, ito lang. Hindi ko binabanatan dito si Father Flavie, kundi yung statement niya, mga kababayan, ha? Oh, yung statement yung sinabihan ko. Magkaiba ito sa sinabi ni Father Flavie kasi yung eighteen na senadors tinawag niyang Hudas. Ano ibig sabihin yun? Directed yun sa tao. O, directed sa tao. Hindi man niya sinabi na di ang desisyon ng eighteen senators ay hindi maganda or parang maging immediately or directly sinabi niya yung eighteen na bumoto na i-remand yung impeachment, sila ay Hudas. Yan naman yung statement niya. So, directed towards the person yung statement ni Father. Ako, ang statement ko directed towards the statement of Father Flavie, mga kababayan. Ito nga, ang itong statement niya parang nagpapakita na hindi niya in-apply kung anong natutunan niya sa ethics, mga kababayan. Again, pag-usapan natin. Bakit, uh, bakit natin nasabi yan? Kasi dapat expected bilang pari, nag-aral ng filosofiya, nag-aral ng ethics, in-expect natin na titignan niya lahat ng anggulo, lahat ng means para maabot yung kaniyang goal. Yun nga sabi, the end does not justify the means. Tama nga ba? Comment nyo mga kababayan. O, anong ibig sabihin yan? O, um, kung nakikita mong wala ng ibang paraan, sasabihin ng iba, wala ng ibang paraan. Ito, uh, halimbawa, yung sa mga, ma- mga nahuhuli, sa mga illegal, sasabihin nila, wala na ako nakitang paraan, kapit sa patalim na lang. Sasabihin natin, the end does not justify the means. Meaning, kahit ito maganda yung gusto mong mangyari, pero illegal yung ginawa mo, hindi pa rin yan magja-justify. Ito mga kababayan, oh, gusto ninyo ng hustisya. Di ba? Gusto ninyo ng hustisya, gusto ninyo ng accountability. Pero, hindi mo tiningnan, Father, hindi mo tiningnan kung anong nangyari sa proseso.
kung ano yung means patungo dyan, mga kababayan. Di ba? Mas mabuti pa itong mga senador, pinag-usapan nila. Kaya nga dumating sila sa puntong i-remand itong impeachment kasi tinignan nila lahat ng anggulo, which I think mas okay yun compared sa natuloy or na-dismiss. Di ba? Oh, hindi naman dinismiss yung impeachment, di ba? Niremand lang kasi dapat klaruhin muna yung proseso, yung means, yung pamamaraan sa pag-impeachment. Kasi Father, kung titignan mo, yung sinabi ni Toby Tiangco at ng ibang congressman, nagkaroon ng bayaran, nagkaroon ng hostage sa budget at sa pro- project na mga in-insert ng mga congressman. E so kung titignan ninyo yan, tapos compare nyo doon sa pagpapanagot kay V P Sara sa one hundred twenty-five million, ang layo-layo, mga kababayan. Isipin nyo na lang, ilang milyon ang binayad para pumirma, ilang mga in-insert na projects ang naka-hold as of now, and most likely marirelease yan pag naumpisahan yung proyekto. Compare ninyo dyan sa sinasabi ni Sara, ah, ni Sara, Sara tuloy, sorry. Compare nyo dyan sa impeachment na kung sa pang ibang paraan na pwedeng panagutin si V P Sara na, mo, na mas legitimate na pamamaraan, mga kababayan. O ano? Yung pag-file sa kanya ng kaso, which is nandi, nandyan na nga, ang dami na ngang kaso. Di ba? So kaya ito, so disappointing ito, again mga kababayan, dahil dito sa, again, mukhang honestly, uh, masakit mang sabihin, mukhang ikinahihiya ko mga kababayan bilang Katoliko, itong si Father Flavie Villanueva, mga kababayan. Kasi hindi ito nagsisignify or simbolo na kung ano man ang sinasabi ng simbahang Katoliko. Oh, comment kayo dyan mga kababayan, ano masasabi niyo dito? Well, anyway, pat, uh, patuloy natin.
As we condemn the actions of the eighteen senators, let us not forget the light, The Son, the Brave. Merong lima nanindigan, gaya ng mga tinokhang na naririto ngayon, nilabas ang ulo kahit ilan sa kanila ay pinaghahanap na ng mga pulis. Naririto sila at meron pa rin tayong lima na mga tumindig kahapon at hindi lang sila mananatiling lima. Meron po tayong kasamahan dito sa harapan na makakasama nila mamaya at ating panalangin
Ano ngayon, ulitin natin ha. Oh, kung Father na, nabuking na oh. Oh.
dito sa harapan na makakasama nila
Ah! Oh!
mamaya at ating panalangin hanggang sa tuwina.
Oh, makakasama daw sila mamaya mga kababayan.
Palakpakan din po natin ang ating mga magigiting na prosecutors na titindig kasama ng lima.
Ah!
They might have killed the poor,
Grabe naman ah. As Father naman, oh, binuking naman yung mga sabwatan dyan mga kababayan. Oh. Magkakasama pala yung mga prosecutors at yung lima mga kababayan. Si Father naman, oh, mukhang may alam si Father na hindi natin alam mga kababayan. Comment nyo nga dyan.
but not all is lost. They might have killed the breadwinners, but we pray that we will win at the end. They have mocked the truth. They have desecrated the law. They have insulted our house. But then again, we turn to faith for strength. We turn to faith for refuge. We turn to our God and His mercy and healing. And most especially, we turn to God for democracy to once again reign through each one's efforts.
Grabe na si Father. Oh, katatapos na ng eleksyon, yun ang malaking ebidensya na buhay ang demokrasya dito sa ating bansa. Kasi kung walang demokrasya mga kababayan, hindi, hindi na lang sana tayo nag-eleksyon. Grabe naman si Father. Oh. Ito mga kababayan, bago natin tapusin. Ah, uh, ah, kung titignan ninyo ng mabuti mga kababayan, ako, well, uh, sumasaludo ako sa ibang pari mga kababayan na hindi nagpapagamit ha. Um, hindi nagpapagamit ng mga politiko, ng mainstream media at ng iba. Hindi ko naman sinasabing nagpapagamit talaga ito si Father. Um, kasi pwede ka naman magmisa, mag-homily dyan. Pwede pa rin medyo uh, may pagkapolitika yung ano mo. Pero the fact na pinangalanan mo, tinawag mong Hudas yung eighteen, Tinawag mong patay ang demokrasya or walang demokrasya yung bansa natin, well, medyo, medyo kaduda-duda mga kababayan. Kasi again, um, in any cases, pwede ka mag-homily. Oh, sige, homily ka dyan, i- i-interpret the gospel at uh, kung ano bang interpretation mo. Okay? In line sa theology ng simbahan, di ba? Pero eto, uh, kung sasabihin mo wala, eh, may iba na, iba na din yan mga kababayan. So medyo kaduda-duda na. Kaya nga, medyo, again, sa mga pari, again, saludo pa rin tayo sa mga hindi nagpapagamit. Ang ito kasing mga uh, nangunguna dito mga kababayan, which is, uh, masakit mang sabihin, yung mga kakampinks, yung mga fronts ng N P A mga kababayan, yung may gustong ano, ginagamit kasi nila itong simbahan, ginagamit kasi nila ito um, para, kasi malaki ang impluwensya ng pari mga kababayan. Oh, ito nga. Oh, compared compared ng mga ordinaryong Pilipino, 'di ba? Kung magsalita kahit kahit guro nga, kahit kahit artista, ah uh, magsalita compared mo dun sa pari, most likely mas marami pang naniniwala sa pari compared dun sa artista, di ba? Okay? Unless nag-i-endorso ng beauty products, of course. Mas marami naniniwala sa artista. Pero again, with regard to moral standards, ethics, pari pa rin yung pinupuntahan. Pero unfortunately, mga kababayan, lumalabas dito sa statement ni Father. Again, ah, ito ha, nakikita ko, mukhang walang, hindi niya talaga na-evaluate properly yung kanya, yung buong pangyayari, mga kababayan. Kasi nga ito, kung talagang gusto niya ng hustisya, o bakit, bakit hindi nag-ingay si Father nung hindi tinanggap ng Congress yung final na impeachment ng Duterte Youth? Bakit hindi nag-ingay si Father Flavie patungkol doon sa PhilHealth na kinuha, ang, ang pondo ng PhilHealth kinuha at ginamit? Hindi siya nag-ingay din, hindi niya sinali sa homilies niya yung inutang na pera sa Korea para doon sa Panay Bridge, Panay Guimaras Bridge, at nawawala ngayon. Di ba? At hindi din siya nag-ingay patungkol doon sa mga blankong item sa Bicameral Committee Meeting Report for twenty twenty-five budget, mga kababayan. So, again, kaya, kaya well, nakadudu na, masakit mang isipin, mga kababayan, na mukhang, again, base sa mga aksyon dito, mukhang nagpapagamit dito si Father, mga kababayan. Again, ah. But again, isipin natin na hindi ito si Father or hindi lang si Father Flavie, mga kababayan, or hindi siya ang bu- buong kabuuhang representant, representante ng Simbahang Katoliko. Okay? So wag po nating lahatin. Again, wag po nating lahatin. Kung ito ang sinasabi ni Father Flavie, opinion niya po yan, base sa kanyang, uh, alam naman natin kung anong bias ni Father. Oh. Sana po ay matibay pa rin ang paniniwala natin. Okay? So, mag-comment kayo dyan mga kababayan. And paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na din po sa ating channel. Okay, so dito na lang po muna tayo. Kita-kita tayo sa sunod na video. At maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.